Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira magiging mortal na kaaway. Itong si Morgana Go ang totoong Morgana. Dahil nga daw ayon kay Morgana, may inagaw daw itong si Moira sa kanya noon pa. At dito ay isang nakakagulat na revelasyon kung saan ito pala si Lynette at si Morgana Go ay half-sister. Sila pala ang magkapatid sa ina at hindi itong si Moira. At kaya naman pala na mainit ang ulo din o ng dugo nitong si Madam Chantal at wala siyang tiwala dito kay Morgana Go dahil na rin sa hindi niya pala ito totoong anak at si Lynette pala ang totoong kapatid or half-sister nitong si Morgana Go. Kung kaya't ito naman pala si Madam Chantal ay sunod-sunuran na lang sa lahat ng sasabihin nitong si Moira. Pero ngayon nga ay hinding-hindi nila mapapataob itong si Morgana Go dahil hindi lang ari-arian nila ang nasa kamay nito, kundi pati na ang buhay nila ngayon. Kaya naman walang takot nga itong si Morgana Go na muntikan niya nang saksakin itong si Moira dahil na rin sa galit. Kaya naman itong si Chantal sa sobrang takot at baka nga malaman ng lahat na itong si Moira na nagpapanggap lamang Morgana Go ay baka malaman nga ng lahat at sasabihin nga nitong si Morgana Go na itong si Moira pala ay nagpapanggap lamang. Kaya naman galit na galit itong si Madam Chantal na inutos o inutusan nga itong si uh, Moira na kahit anong mangyari kailangan niya makipag-ayos at makipaglapit sa kaib- sa kapatid niyang si Noshi or si, Ma- si Morgana. Dahil kung hindi, baka nga sasabihin ni Morgana Go ang katotohanan tungkol dito nga kay Moira. Kaya naman walang magawa itong si Moira kundi sundin lamang ang inuutos ng kanyang mama kahit nalabag sa kanyang kalooban. Samantala naman gulat na gulat nga si Annalyn at si Lynette sa ibinunyag nitong si Morgana Go or si Noshi G na kunwari lamang yun ang kanyang pangalan kasi nga gamit ni Moira ang kanyang totoong pangalan. Dito ay sinabi na nga ni Morgana Go na meron daw siyang sasabihin tungkol sa totoong pagkatao nito. At dito ay inamin na nga ni Moria, Morgana Go na siya nga ang kapatid ni Lynette at pamangkin niya itong si Annalyn. Gulat na gulat man yung mag-ina pero mas Lalo silang nagulantang nang maalala kung siya si totoong totoong Morgana Go, yung ibig sabihin na kamukha ni Moira nagpakilalang si Morgana Go ay walang iba nga kundi si Moira. At dito ay sumang-ayon na rin o sinang-ayunan nga nitong si Morgana Go at sinabi na totoo ang lahat-lahat. Ginamit lamang ni Moira ang pangalan ko kapalit na malaking halaga at ng property niya sa Davao. Ito ang kapalit ng pangalan ko na iniingatan ko. At tama kayo, buhay na buhay nga si Moira at siya yung nagpapanggap na Morgana Go ngayon. At ayon pa nga dito kay Morgana Go, in, sinabi niya dito kay Lynette na nag-uumpisa na ngang maghihiganti itong si Chantal, si Zoe at itong si uh, Moira. At dagdag pa nga ni Morgana Go na kailangan nilang mag-ingat sa lahat ng oras dahil hindi nila alam kung kailan nga maghihiganti itong si Madam Chantal at si Moira. Pero isa lang ang nasisigurado nitong si Morgana Go na gagawin niya lahat maprotektahan lamang ang kaya pabakit at ang kanyang kapatid. At isa pang nakakagimbal na pangyayari or sekreto na sinabi nga ni Madam Morgana Go na itong si Zoe ay hindi nga kapatid ni Annalyn at hindi totoong anak ni Doctor R G Tanyag. Kaya hintayin na lang natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.